Hindi man formal na tinalakay sa APEC Summit ang sigalot sa West Philippine Sea, nakapuntos naman ang Pilipinas sa mga bilateral meeting ni Pangulong Aquino sa ilang world leaders. Bukod sa Amerika, nakuha rin ng Pilipinas ang suporta ng Japan na nangakong tutulong sa pagpapalakas ng ating depensa. Umaksyon si Marlene Alcaide.
Maikli lang ang bilateral meeting ni Pangulong Aquino at Japan Prime Minister Shinzo Abe pagkatapos ng APEC Summit kagabi. Pero natalakay ang usapin sa agawan ng teritoryo sa West Philippine Sea. Ang leader ng Japan, suportado raw ang paghahain ng Pilipinas ng kaso laban sa China sa International Arbitral Tribunal. Nakakabahala raw kasi ang mga aksyon ng China.
また、大統領とは地域の平和と安 定 について 率直な意見 交換を 行いました。
The President and I also had a candid exchange of views on regional peace and stability.
南 シナ海情勢については、大規模な埋め立て や拠点 構築等の一方 的な現状変更に対する深刻な懸 念を共有するとともに、開かれ
We share deep concerns over unilateral actions to change the status quo, such as the large-scale land reclamation and building of outposts in the South China Sea.
Nagkasundo rin ang dalawang bansa na paigtingin ang strategic partnership at pagpapalakas sa defense at security relations. Pinag-aaralan na raw ng Prime Minister ang hiling ni Pangulong Aquino na malalaking patrol vessel para mapaigting ang pagbabantay sa West Philippine Sea.
大統領からフィリピン沿岸 警備隊への 大型 巡視船の供与に ついて 要請が ありました。
There was a request from President Aquino regarding the provision of large patrol vessels to the Philippine Coast Guard, and Japan would like to consider the specifics of the matter.
日 本として 具体的に検討していきたい と考 えます。
Mayroon ding tensyon ng Japan at China dahil sa teritoryo. Ayon sa tagapagsalita ni Prime Minister Abe, madalas na pumapasok din ng China sa karagatan malapit sa Senkaku Islands ng Japan.
Often they come into our territorial waters. They intrude into the territorial waters. Recently, uh, unusual movement by the Chinese vessels uh, in the nearby area. Uh, so this is a concern.
Isa ang Japan sa top trading partners at investors ng Pilipinas. Napagkasunduan din sa bilateral meeting ang pagpapautang ng Japan sa Pilipinas na higit ninety-three billion pesos para sa railway project na magdurugtong sa Tutuban hanggang Malolos, Bulacan. Kumpirmado na ring bibisita rito sa susunod na taon ang Emperor at Empress ng Japan para sa ika-anim na pung taong relasyon ng dalawang bansa. Umaaksyon, Marlene Alcaide, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fifteen.